Ayan. Pupuntahan na ng mga namamasyal, mga turista. Ayan. Dito malilim. Ayan, may landscape na. Ayan. Nalalapitan na natin si Lapu-Lapu. Lalagay na ng harang dito. Sarado pala to. Yung isang entrance sa Kalaw Avenue. Dito na lang pwede. Oh, ang daming mga nakapark ngayon. Ay, may na ano, nagkabanggaan. And welcome back po ulit sa aming channel. Dito naman tayo mag-update sa Rizal Park Redevelopment sa Eastern Section. Hanggang doon sa Kalaw Avenue. Tingnan natin kung ano na yung mga bago, mga ginagawa pa. Ito hindi pa maayos, oh, mga kabayan. Yung sidewalk dito. Oh. Yan. Dito naman tayo mag-umpisa. Ayan, ganda. Kitang-kita yung pedestrian lane. Ayan. Meron namang pedestrian lane dito. Wala nga lang ramp. Ayan. Pwede sana dito merong ramp, no, mga kabayan. Ayan, tingnan natin dito. Ayun, nakompleto na. Ayan. Meron pala ano dito, signage ng yield to pedestrians. Ayan. Yan. Ganda na. Pero ano pa rin, sarado pa rin. Sandblast ang ano niya, no? Ang finishing. Ayan. Doon may mga halaman na. Ayan. Ayan na. Tignan natin. Ayun, hanggang doon pa rin. Hindi pa tinutuloy. Ayan. Ano to? Ano nakalagay?
Para saan kaya to? DRRMO ang nakalagay. Pang ano siguro to, pang flood monitoring. Ang init nga lang, walang ano, walang mga puno. Pwede maglagay dito ng ano, mga kabayan, ng fountain. Kaya nga lang, baka gawing swimming pool ng mga bata, katulad ng ginawa sa Liwasang Bonifacio. Ayan, makikita nyo, meron ng mga naglalaba, naliligo. Ayan, ang ganda sana, ano. Itong Ayala Boulevard, parang ano rin to eh, University Belt. Ang dami rin mga eskwelahan. Meron pa doon. Ayan, mga eskwelahan dito. Dito, ang dami ko nakikita mga jeep na nagbababa. Pero wala siyang designated na bus stop. Maraming bumababa dito mga estudyante, mga pasahero. Nandun pa, layo pa. Merong waiting shed. Doon ang babaan dapat. Yun nga lang, malayo. Dito, marami mga nagbababang mga PUV. Kaya nagkaka-traffic. Wala kasing ano dito, lay-bay o lay-by. Ayan. Dito. Ito, hanggang dito pa lang. Natigil ang gawa. Ang dami mga basura sa gilid. Kaya rin nagbabaha. May mga basura yan sa may grill. Hindi makadaloy ng maayos yung tubig. Ito pa yung lumang sidewalk. Dito talaga malapad na. Aayusin na lang.
Ito pa yung lumang bakod. Ayan. Ito, ganito pa rin tong waiting shed. Hindi na pininturahan lahat. Yan. Lalagay na ng harang dito. Ayan. Gigibahin na rin to. Perimeter fence. Yun, oh. Ingay. Sakit sa tenga. Ayan. Mga basura pa rin sa likuran. Dito yung may isa pang entrance. Kaso ano, meron na siyang harang, bakod na. Sayang, hindi nagtuloy-tuloy yung paggawa ng sidewalk. Pangit pa rin. Hindi pa umaabot sa ano, sa Kalaw Avenue. Ito, luma pa to. Ayan, Kalaw Avenue na. Ito yung mapanghe. Ayan. Yun, wala na. May harang na. Panghe dati doon. Nagawang ihian. Ito maganda na rin na ano, malawak. Pero sira-sira pa. Ito sa Kalaw Avenue, isa sa pinakamalapad na daanan. Pero ano pa, luma pa. Sira-sira pa. Eh, sarado pala to. Yung isang entrance sa Kalaw Avenue. Dito na lang pwede dumaan. Ayan. Yan. Mga vendors. Ayan. Palaging merong mga maliliit na mga bata. Hindi makontrol yung ano eh, yung pag-aanak.
Tagbaha ngayon dito. Ayan. Kaya dito meron baradong drainage. Ayan, ito, sira pa. Nawala yung mga ibang naglalatag ng mga paninda. Ayan, napakalawak dito. Ayan. Dito wala pang ginagawa. Isang entrance. Tutubig. Oh, ang daming mga nakapark ngayon. Ayun, may na ano, nagkabanggaan. Bagsak yung motor. Tingnan natin yung eastern section dito sa may Maria Orosa Street. Ayan. Ba, ayan, request din to ni Kabayan Ate Bang. Nandito na yung ginibang mga pader. Ayan. Mabago na to. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Ito may layout na to. Ayan. Ito na. Ng hollow block.
Tignan mo income dati, mga 500, 500.
Ito may harang. Ayan. Diba bawal na yung mga ano, mga modified na mga muffler. Marami pa rin mga motor na maiingay. Ayan, nakabukas na nga ito. Oh. Pwede na. Ayan. Napupuntahan na pala to. Tinanggal na yung harang, yung gate. Nandun na yung bagong gate. Ayan.
Na. Ang ganda. Ayun. Pambansang Museo ng Pilipinas. Ayan, napupuntahan na ang monumento ni Lapu-Lapu. Meron din nagsasabi ng ano, ng pwedeng maglagay ng monumento rin ni Raha Humabon. Ayan. Ayan, napapasyalan na. Ito parang nasa Baguio. Ganda ng ano, ng grill sa bintana. Gate. Ayan. Dalawang gate. Ayan. Tama, merong ramp. Ito na yung bagong bakod. Ayan. Ay, may ano na pala doon. Meron ng may fence. Ayan, baka yung gagawin dyan. Ayan. Dito malilim. Ayan, may landscape na. Ayan. Nalalapitan na natin si Lapu-Lapu. Ayan. Ayan ang placard. Ayan. Pangalan, The Statue of the Sentinel of Freedom. Kung ano pa pala to, no, nung panahon ni President Gloria Macapagal Arroyo. Ayan. Sculpture Juan ano to, Sahid Imaw. Ayan. February 5, 2004. Ayan. Pambansang Museo ng Pilipinas. Ito na, meron ng nakalagay dito. Marker. National Historical Commission. Babasahin ko lang mga kabayan. Ito pala, a gift from the Korea Freedom League and Poongsan Microtech Philippines Inc.
And the Statue of the Sentinel of Freedom. Never shall invaders trample thy sacred shores. Ayan. Lapu-Lapu, a benevolent ruler of the Visayan people, a valiant warden of the light of Islam, a victorious defender of our homeland, and the first Asian to withstand colonial forces. Yun pala yun, ano? Si Lapu-Lapu. Ayan. Pupuntahan na ng mga mamamasyal, mga turista. Ayan, bagong attraction to sa ano, sa Rizal Park. Ayan. Taas. Ayan, may mga ano pa, oh, mga bulaklak pa yung mga fire trees. Ganda. Ayan din. Grabe. Ayan. Wala pa tayo nakikita mga turista, foreign tourist. Gandang puwitan ni Lapu-Lapu. Ayan. May ilaw pa sa baba. Maganda ng pagkakagawa. Di bara-bara. Meron pa isang dito island. Pwedeng upuan. Ayan, naka-entrance. Kaya, ayan. Lumawak yung lugar. National Museum of Natural History, Anthropology. Mga upuan pa doon. Doon malilim. Wow. Ito yung pinaka-entrance.
Ayan. Yun. Ito yung ano pa, meron pang bakod. Ayun, pwede rin palang lumabas doon. May kaliwa. Ito yung papunta, pasok. Ayan. Yan natin. Ayan. Yun ang entrance. Ayan, ang dami ng mga namamasyal. Kahit weekdays pa lang. Ayan, thank you for watching po ulit, mga kabayan.